Alright, uh, mga kauslek. Okay, yan mga kauslek. Pang three hundred thirty-six tayo sa application natin sa Moto Taxi Move It. Ayan, nasa step one pa lang. Step one. Ayan. Move It. Yan, step two na tayo para sa requirements verification. Haba pa yan. Drive test. Testing. Move It. Ah, ito na. Ang sweatshirt. Tignan natin. Okay. Yan. Oh, medium. Okay, move it. Oh. Ito ang ating uniform. Titignan natin itong helmet. Na para sa pasahero. Ikaw, kabago-bago. Mm. Wow. Kaganda eh. Oh. Ganda. Saan ka pa? Move it ka na. Oh. Hatid sa inyo ng Move It powered by Grab. First passenger, Ma'am Dimple. <laughs> Ano ba? <laughs> At yan nga, nahatid natin ng safe at secured ang ating unang passenger, si Ma'am Dimple, galing Sagap papunta dito sa Santa Ana. Hindi naman siya nag-phone lock ng panayam kasi diretso na siya pasok. Feeling medyo disappointed siguro, pero at least nahatid natin ang maayos. Medyo nagmamalfunction lang yung mapa kanina eh, kaya natagalan. Pero anyway, naihatid naman natin siya. Kaya tuloy-tuloy lang tayo sa pag upcoming development at looking forward tayo sa Move It. Ang kuya ng kalsada.